Dito naman tayo sa ating lutong lechon manok at liempo ngayong hapon, araw ng Sabado. Ayan guys, presko lang. Kasi kahapon hindi ako nakapag-upload. Wala akong video kahapon. Kasi naglobat yung cellphone ko. Ayan guys. Ngayon, may video tayo. Guys. Yung lechon manok at liempo. May kantahan na ng happy birthday. May birthdayhan sa kapitbahay ko. Katabi ng at tapat ng lechonan. Tapat ng lechonan. Hindi ako nakapag-video gahapon gawa ng naglobat cellphone ko. Hindi ako nakapag-upload. Wala akong upload gahapon. Ngayon, may upload tayo at may lechon manok. Hindi lobat yung cellphone natin. Hanggang dito na lang. Bye-bye. Huwag kalimot mag-follow at mag-share guys. Mag-comment sa ating YouTube channel. Thank you.